Isa pong magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Maraming maraming salamat po talaga sa walang sawa ninyong pagsama at pagsubaybay, suporta sa amin dito sa Landas ng Pag-asa or Pathways of Hope. Araw-araw po kayong nakikinig ng mabuting balita. Sana po sa inyong pong pakikinig at pagninilay ay nabibigyan po tayo ng pagkakataon na magbahagi din ito. Ito po mismo ang katuruan or ang ating pong makikita sa mabuting balita ngayong araw. Ngayong araw ng Huwebes, ang ating pong mabuting balita ay hango po sa panulat ni San Marcos, chapter six, verses seven to thirteen. Marapatin po ninyo na basahin ko ang ating mabuting balita. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labing dalawa at sinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masamang espiritu at pinagbilinan, "Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman, maliban sa tungkod, ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapak." Sinabi rin niya sa kanila, "At sa alinmang tahanang inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan ng isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon. Kaya't humayo ang labing dalawa at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalilihan nito. Pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Ang mabuting balita ng Panginoon. My dear friends, my dear brothers and sisters, makikita po natin sa mabuting balita ngayong araw ang isa pong pagtatalaga or pagsusugo. Hindi po to imbitasyon para doon sa mga tao na, na sumusunod sa Panginoon lamang. Ito po ay tawag para sa bawat binyagang Katoliko tulad mo, tulad ko, na lumalaban. Hindi man perpekto po yung ating pamumuhay, pero tayo po ay tinalaga ng Panginoon na magbahagi ng mabuting balita. Mabuting balita, lalong-lalo na po doon sa mga hindi pa ito naririnig. Katulad po ng pagtalima ng labing dalawa. Sana po ngayon pong araw ay sumagot po tayo at tumugon dito po sa pagtatalaga ng Panginoon na kung saan man tayo mapunta, kung ano man po ang ating ginagawa, kung ano man po ang laban natin sa buhay, ay makapagbahagi tayo ng mabuting balita ayon kay Pangin- sa Panginoong Hesukristo.
Sa madilim na mundo, ang liwanag ng mabuting balita ang magbibigay pag-asa sa bawat tao. Sa mundong puno ng kasinungalingan, ang katotohanan na nilalaman ng mabuting balita ng Panginoon ang magbibigay pag-asa, ang magbibigay ng direksyon sa mga naliligaw. Kung kayo po ay tinatawag ang inyong sarili na tagasunod ng Panginoong Hesukristo, ito po ang ating pagkakataon, katulad ng nasusulat sa mabuting balita, na yakapin ng buong buo ang pagsusugo o ang pagtatalaga ng Panginoon na magbahagi ng mabuting balita. Share the gospel, share the good news. The, the world deserves it and the world needs it now. Simulan po natin sa mga malalapit sa atin, sa ating mga pamilya. Kung kayo po ay nabiyayaan ng mensaheng ito, inaanyayahan ko po kayo na ibahagi ang mabuting balita ngayong araw sa pamamagitan ng pag-share or pag-like itong video na ito ng Landas ng Pag-asa. Ibahagi po natin ang mabuting balita ng Panginoon. God bless you, my dear brothers and sisters. Enjoy your Thursday.